Kaibigan, meron tayong customer. Multicab ito. Bagong bili ng customer ko. Ang sabi niya, maganda naman daw yung patakbo ng primera, segunda, tersera, kwarta. Pero pag atras daw, meron daw parang kumakalso, hindi siya makaatras. Kaya ito, tingnan natin ang dahilan kung bakit nagkaganon. Pagka ganyan ang problema, unahin natin sa handbrake. Ito, handbrake. Tingnan natin. Masyadong mababa ang handbrake. No? Halos dalawa, tatlong ngipin lang. Kaya pagka ganyan ang adjust mga kaibigan, may posibilidad na pag atras mo, sasabit yung brake shoe doon sa likod. Ang importante nito, ang adjust ng gulong sa likod kailangan parehas. Hindi yung masikip ang isa, yung isa medyo maluwag. Kasi pag nag-handbrake ka, hindi pantay. Kailangan parehas. Check upin natin ang gulong sa likod, mga kaibigan. Para maangat yung gulong na dalawa sa likod, sa differential, sa bungo ng differential tayo mag-jack. Para maano natin, malaman natin kung alin dyan ang masikip na adjust o maluwag. Ito, subukan natin. Ito ang gulong na to. Ito, oh. Ayan, masikip to. Kabila. Doon tayo sa kabilang gulong. Oh, maluwag. Maluwag mga kaibigan. Ayan, oh. Freewheeling siya. Kailangan mag-adjust ng preno. Pihit yung gulong pa. Kunyari, paabante. Tapos, pihitin mo rin pa kabila. Paatras, ganyan. Kasi ito, paatras yan. Ulitin natin doon sa kabilang gulong. Ulitin natin. Check upin natin ito ulit. Ayan. Masikip talaga ang adjust dito sa driver side. Pagpa-atras. Ayan, oh. Hindi nga maka-atras. Sumasabit. Ngayon, ipantay natin. Parehas natin ang adjust dyan para umatras man, walang sabit. Yan, oh, ang bigat. Sige, tanggalin ko yung gulong, ha. Kailangan adjust doon, parehas dito. Sandali man lang ito i-adjust mga kaibigan. Ito lang, oh. Iba ang adjuster ng multicab. May mga ngipin siyang pino. Ito, oh. Kaya pag nagsikwat niyan adjust, ingat lang kasi pag nasira itong ngipin nito, ito mapino.
Pag handbrake mo ng ganyan, kakalas siya. Pag adjust mo ng ganyan na tama na, tapos lagyan mo ng brake drum, pag handbrake mo, kakalas siya, lalalim ang preno. Magulat yung driver, ang lalim ng preno. Samantalang ka-adjust lang. Kaya ito ang iangatan. Ganyan, mga kaibigan, no? Alalay lang. Ayan. Na-adjust na. Subukan natin. Meron pa. Ayan, wala na, oh. Freewheeling na siya, wala pang gulong yan, ha. Tingnan natin yung handbrake. Ito. Ayan. Gumanda ng handbrake, mga kaibigan. Di tulad kanina, ganyan lang, oh. Eh paano yan pagka hindi maibaba ng husto ng driver, nakaano pa yung sa ngipin. Hindi na maikot yung gulong sa likod. Kailangan nakasagad ng ganon. Kanina ganyan, ganyan siya. Halos dalawang ngipin lang ngayon. Ayan, oh. Okay na yan. Tingnan natin kung maikot ba o hindi. Ayan, hindi na maikot. Kabit na natin ang gulong. Ito, kaibigan, sobrang luwag naman to. Maluwag na masyado, oh. Kaya hindi parehas yung adjust niya, yun, oh. Hindi parehas, kaya nagka-problema pagdating sa mag-atras. Tanggalin natin. Hindi nga parehas, mga kaibigan. Yan, ang layo. Hindi parehas. Adjust natin yan. Ganyan lang, mga kaibigan, mag-adjust niyan. Kunti lang, di yan pinipwersa. Tapos lagay mo kung okay na siya. Di. Ito, sumobra, no? May sabit. May sabit kunti.
Bawasan natin ng konti, nasobrahan lang mga kaibigan. Ganyan lang, oh, alalay lang. Yan. Iba ang adjuster nito, yung mga ngipin maliit. Pag na busalsal, wala na sa ayos yung handbrake. Kusa lang kumakalas. Ayan, subukan natin dito ha. Ayan, di na maikot. Okay na yung adjust na yan. Ngayon, kabit na natin yung gulong. Ayan mga kaibigan, ang ganda ng atras, magana siya, magaan. Hindi tulad ng kuwan, di ayaw umatras, umaangat yung kuwan. Dahil naglock yung ano doon, eh, brake shoe sa handbrake, sobra kasi di pantay ang adjust. Kaya yan, okay na yan. Okay na yan. Ipakuha na natin sa may-ari.